Good morning! Isa na namang day off natin. Friday na naman ngayon. Nandito tayo sa ating old spot dito sa may Al Khor, sa may Al Farkiah Beach. Kasama natin si Dory at uh, ngayon na yun magbe-bait and wait tayo. Kaninang umaga ay pumunta pala tayo ng Qetaifan Island, ano? Nagbaka sakali tayo doon. Kaso nga lang nag-decide kami ni Dory na pumunta na lang dito kasi low tide. Well, not necessarily low tide, meron pa namang konting swell yung tubig. Pero nag-decide kami dito kasi walang kumakagat doon. Naka thirty minutes lang naman kami kasi mas marami pang chance na makahuli ka dito eh. Yun nga lang, may mga malalaking isda doon na nahuhuli yung ibang mga kabayan natin. Pero hindi natin masyado kabisado yung lugar eh. So dito na lang. Mas sanay na tayo dito eh. Anyway, good luck sa atin. Sana makahuli tayo ng fish. And stay tuned. Uy, good morning ang ating catch. Hindi ko lang na-videohan. At uh, nakahuli kagad tayo ng bakoko. Isang uh, tilted four G, ano. May mga kasama tayo mga kabayan doon, mga Filipino. At mga subscriber din pala natin. Thank you very much po sa inyo. Hindi ko nakuha yung pangalan nila dahil napasarap yung kwentuhan natin. Kagabi pa raw sila dito. At uh, nakahuli naman sila. At sana makahuli pa sila lalo. Anyway, first catch of the day. Sana masundan pa. So, nakahuli na tayo ng isa. Sundan pa natin. Naka light rod lang ako ngayon. Hindi ko dala yung ultralight natin. Naka light setup lang tayo. Bait and wait. Naka high low rig tayo. Dalawang hooks. May mga isda na kaso nga lang <clears throat> sabi ng ibang kabayan natin, ngayon pa bukang liwayway pa lang sila padating. So buena mano pala yung kanina natin. Napakakalmado ng tubig ngayon. Walang hangin. Feeling ko may mga crab. May kumukurot-kurot nung pamain natin. <clears throat> I will not take my chances. Hagis natin sa ibang pwesto. Problema pa man din sa crab, pag naamoy na niya yung bait ninyo, eh susundan na yon. Kaya kung ako sa inyo, pag may nakaramdaman kayong kagat, yung parang hila lang ng pakonti-konti, ilipat nyo na. Crab na yung nandun. Hinagis ko lang sa tapat ko. May nakikita akong isda. Kaso feeling ko balo yun. Huwag na doon. Ayaw na natin sa balo. <laughs> Prito lang alam ko iluto doon.
Kakahagis ko lang, may nagpaparamdam na ah. Yun. Paparamdam nga. Paparamdam na. Hindi to crab. At sana hindi alon. Nako, feeling ko crab to. Mababaw kasi ang tubig. Ang problema dito sa lugar na to, sa pwesto kong may mga rock formation na parang pothole, mga uka-uka na butas. So, madaling sumabit yung mga sinker ninyo dito. Hilahin ko na. Baka mawala. Nasnag yung <laughs> nasnag yung isa nating rig. So, nagpalit tayo. Hagis tayo ulit dito. Yan. Kasasabi ko lang na maraming bato dito eh. <laughs> Bigla ako nasabitan kaagad. Parang medal lang ah, nasabitan ah. <laughs> May mga isda na palangoy-langoy sa may surface. Feeling ko mga balo yun eh. Napakalaganap ng mga balo ano. Mga needlefish na yan. Kahit saan bansa yata meron eh. Yung iba sa sobrang laki, parang kasing laki na ng mga mananabas, yung mga barakuda. Masarap kalaban, kaso nga lang, naninira ng rig. Time check pala tayo, it's six A M na. Nandiyan na yung araw. Buti na lang hindi gaano mainit ngayon. Hindi rin humid. Payapa yung dagat. Medyo low tide. Although hindi pa lumalabas yung mga batuhan doon sa may Farkiah dito. Doon kami madalas magtambay ni Dory pag low tide, naka-wader tayo. Maya-maya siguro magwe-wader tayo. Mas masarap pa uh, mag-wading kapag summer kasi hindi masyado ramdam yung init. Yun nga lang, magdala kayo ng mga mga lotion ninyo na anti na mayroong S P F more than fifty possible. Mainit din sa Doha, alam niyo naman. Oo, nakarami na sina kabayan, no?
Subscribe ka dyan, Boss Mike.
Uy, thank you.
Vlog.
Mga kaibigan nating anglers, mga subscriber natin yung iba. Nakaroon sila ng ano, yung helicopter o yung tinatawag nating ano. Akala natin ano to dati eh, trigger fish, ano pala to? Short nosed tripod fish.
Trigger, pero trigger fish din siya eh, no?
Oo, tripod fish pala daw to.
Yung lasa niya, trigger fish din.
Ah, tripod fish pala ang tawag dito.
Tawag na ano, helicopter.
Uh, helicopter. Pero ang dami na na nakuha, oh. Nilinis na nila dito, ah.
Linis na.
<laughs> Yan, oh, naka cuttlefish din sila tsaka crab. Yan, oh, madaling araw daw nila nahuli.
Buti pa sila sina sir, nakahuli na. Okay, tayo wala pa, isa lang.
Pag nagpipishing ko, magdamag din, no?
<laughs> Ayan pala sina sir. Yun oh.
Shout out, boss!
Ayun.
ChiDori Vlogs!
Shout out, sir. Thank you, sir. Thank you sa pag-subscribe.
<laughs>
<laughs> Sa ating munting channel. Thank you very much. Yun, sir. Ano nga pala pangalan mo, sir?
Michael.
Michael, si
William.
Yam.
si William at saka si
Boss Rudy.
Subscribe din daw kayo kay Yam T V.
Ayun, sina sir. Yan.
Kaya!
Oo naman, siyempre. Sige. Siyempre, sir. Siyempre, siyempre. No problem.
Ano kaya yung ano, sasali dun sa mga yung mga nakik napapanood ko kayo, sumasali sa mga ano, tournament?
Last time.
Kaya papamember ba?
Oh, actually, tournament kahapon.
Ano yung papamember din?
Oh, pwede kayo magpa-member. Member na kayo sa P X A?
Hindi. Bago pala kami nagpi-fishing eh.
Sa Sige, sali kayo, sir. Ayun, oh.
<laughs> Tipo lang yan, tipo.
May nakahuli pa siya ng ano. Buhay pa yan, ah. <laughs> Ayos, oh.
Buhay po.
Ano yan? Na-drift sa alon. Tabi mo, tatapon natin mamaya. So, back to fishing tayo. Pinuntahan natin yung tatlong kabayan na anglers natin doon, no? Si Sir Michael, si Sir William, tsaka Sir Rudy. Napag-alaman natin na bago sila sa hobby na to, no? Sa ating kinaadikan at magastos na hobby. <laughs> It's a good hobby naman, ano? At uh, rewarding. May mga isda tayo na huli. Tsaka at the same time, pangtanggal stress din to. Eh. So, the pros outweighs the cons. It's always better to have a bad day at fishing than a good day in the office. Masarap mag-fishing, ano? Kahit walang huli. Importante nandito ka. Relax. Dito na nagtatapos ang ating video for today. At uh, hindi tayo nakahuli. <laughs> Well, nakadalawa tayo. Isang maganda-gandang size na bakoko at saka isang yung solunar forecast, hindi maganda, ano. Pero nag-try lang tayo kasi day off natin. Eh. Wala naman tayong gagawin sa bahay. Wala tayong nahuli. Pero may mga nahuli tayong mga bagong kaibigan. Siyempre, uh, thank you very much sa kanilang pag-support sa ating munting channel. At uh, see you again sa susunod nating adventure. Thank you very much sa inyong pagsuporta. And I'll see you again soon. Bye-bye.